Hello, hello! Kamusta kayo dyan? Ang dami nating gagawin today, kaya wag na natin patagalin. Let's go! Kaya ako namamalansya kasi Family Fun Day bukas ng aking anak. So, pinapalansya ko yan. Siya nga pala ay green team. Ayan. Maaga kasi yan simula, 7 o'clock ay dapat nasa gym na. So, ngayon pa lamang ay namamalansya na ako ng aming mga damit. Oh, hiling ko lang sana ay makapag-participate ang anak ko sa mga activities doon. Kaya kahit man lamang ay huwag siya umiyak. So, tingnan natin. Ayan, nagplansya na rin ako ng amin dahil Family Fun Day ay magkukulay green na rin kami. Ito yung kinabukasan. O yan, yan ang time ng paggising ko. Siyempre, magre-ready na ako ng almusal ng bata. Ito naman ang bulinggit ko. Tulog manok naman. Ayan. Then, ito naman ang mister ko. Siya ang pinakamaaga gumising at nagtatrabaho muna. Siyempre. Tapos, ayan na. Nagre-ready na ako. Ang aking asawa paggising, nasaing na, tapos naglalabo na ng itlog. Ayun, yun lagi ang almusal ng aking anak. Itlog. Tapos ako na ang magre-ready na at gigisingin ang batang bulinggit. Maganda naman ang itlog araw-araw. Basta isang itlog sa isang araw, ha? So, huwag masyadong maalat. Tsaka, ang pinakamainam kasi yan, boiled, nilaga, para mas healthy. Kasi, ito yung pampalakas ng katawan. Siyempre, ito may protina. So, pampatalino, kasi may choline, may dagdag enerhiya, maganda sa paningin kasi ang itlog meron ding vitamin E para pampalinaw ng mata. So, ito'y tulong din sa paglaki kasi marami itong vitamins at minerals. O, di ba? Ang dami ko na sinabi. Pero yan, pinitpit ko lang naman yung ano, yung itlog. Yan na may araw-araw. Ang dami ko pang sinabi. Yan. Yan ay base lamang sa research ko kasi mahilig talaga ako magbasa ng kung ano-ano at lalo kapag kailangan-kailangan ko na, ayan, talaga nagbabasa ako.
Kasi bilang isang ina, hindi lang ako bumabase kung ano sinasabi din ng doktor. Gusto ko talaga pag sinabi ng doktor o meron akong napakinggan, ganyan, titignan ko talaga, babasahin ko siya, i-research ko siya, tapos ko-compare ko, ganun. Ganun din ba kayo? May mga nanay ba na ganun din na magre-research? Ayan, ang aking anak nagising na. Yan, minsan umiiyak, minsan galit. Ayan, o, tingnan niyo naman, oh. Bago pa kami magsimula. Ayan. Yan, araw-araw ipapaliwanag mo sa kanya, bakit tayo papasok, ha? Kasi kapag hindi ka pumasok, kami papasok ni Mommy at Daddy at ikaw iwan dito sa school, sa bahay. So, papasok na siya at sasama daw. Ganun lang. Parang ganun lang kadali, ano? <laughs> Pero talagang bago mo pa maipaliwanag at bago pa siya umuo, ay talagang minsan tatakutin mo, minsan pabayaan mo na lang umiyak. Mamaya, kakain din yan. Ayun na. Ayan, nakumbinsi ko naman siya. O, diba? Mukha namang paniwala naman sa kanyang ina. Ang dami ko na diyang ginawang kwento. Ayan, o, diba? Buti na nga lang, hindi ganun umiyak. Kung hindi, lagot na naman siya sa kanyang daddy. <laughs> Habang kakain na siya, syempre magsisimula na ako maglinis para pagdating ko sa bahay o pagdating namin sa bahay, ay malinis na kasi syempre pagod yun. Family fun day, madami yung mga laro o kahit hindi maglaro, yung pag-stay mo doon ng matagal, eh, nakakapagod na, lalo't meron kang dala-dalang 5 years old, diba? Ayan, tapos syempre, hindi pa yan kakain kahit umupo pa yan dyan. Talagang minsan ang pagkain kung tumatagal pa ng isang oras, yan, depende kung papaano mo sawayin. Yan, nagpapakute-cute-cute muna. Sa dami na ng aking nalinis at nawalis, napansin ko, ay bakit parang isang subo lang kinain pa ng aking anak. Ayan, kaya yan, daldal muna kami, daldal, ganyan. Kasi nga, maaga kami ngayon, 6:30, kailangan na namin umalis. Eh, nakakaisang subo pa lang ito. Ayan. Pagka naman ina, ngayon ko lang napansin, ay talaga pag nagiging ina ay nagiging madaldal na, pero pag nagiging madaldal naman ay tuloy-tuloy naman ang paglilinis. Tapos itong batang ito ay parang walang nangyari. E di yan na nga, eh akin na nga tatabihan at para subukan at pakainin. Kasi nga hindi kami matatapos. Ay yan, nagpabasa pa yata ng story. Eh sabi ko, wag na muna, tiki kumain na muna, tapusin mo na. Ayan, panay sunod. Ayaw mapakali. Isang subo pa lang yan. Yan.
Kahit naman ganyan ay napakakulit eh. Napaka-sweet namang bata. Kita niyo naman, di ba? Tapos pag matatabihan mo na, may impluwensyahan ka na. Mamaya, ako ay matutulala na rin dyan. Okay, kakanta-kanta na lang. Ayan, hanggang sa tumagal na ang oras namin dalawa. Dahil sobrang tagal niya kumain, edi nagbukas na ako ng TV at tayo naman ay kumanta ng pagpapasalamat sa Diyos. Ayan, habang sinusubuan ko siya ng kanyang pagkain.
A few moments later.
Ayan, sa wakas, nasa pagtututbrush na kami at napaliguan ko na rin siya. Yan ay meron kasi siyang ubo, kaya pinasangab ko siya. Kasi usong-uso ngayon yun, kasi lagi na ulan. Ayan, prepare na. Tingnan niyo naman ang mister ko. Ayos na ayos na, samantala ako ay hindi pa. Ayan.
Yan, talikod, talikod. Talikod, talikod. Tingnan ko yung ano. Ganda. Ganda.
Siyempre, pagkatapos ng lahat, nanay naman ang magpapaganda at mag-aayos. Kaya habang maghihintay na lang sila.
Gumawa tayo ng Belize account. So, just download the Belize app.
Mandatory picture. Good morning!
Artista ka na.
Punta kami ngayon sa Padre Garcia Municipal Gym at doon gaganapin ang Family Day sa school ng makulit at iyaking ito.
Ah, sa gym yung tinuro ko sa'yo.
Oh, hindi malapit sa may simbahan nila. So, let's go!
Siyempre, habang chinecheck ng aking mister yung park kung may mapaparkingan kami doon, kinakausap ko ng aking anak kung anong gagawin sa loob. Kailangan makinig siya sa teacher, upo siya, sit properly, tapos mag-participate siya doon. Ayun, kailangan kasi natin na bigyan ng instruction o ano dapat gawin ng ating mga anak para pagdating doon ay matandaan niya ang mga bilin mo.
O, diba? Ready ready na ang aking anak. Ayan. Tapos, ready na rin ang mga magulang. Kaya, tara na! Yun nga pala yung gym na yun. So, na maaga naman kaming nakarating kasi yung mga grade school ay nagpaparade sila. So, wala pa sila doon sa loob. Ayan, titignan natin kung nandun na ba yung ibang mga bata. Ay, yung mga hindi nakaparade, nandun na rin naman. Ito yung first time na sumama talaga ang anak ko sa Family Fun Day. Kasi dati ay sa mga program, very tantrum siya. So, napapaaga talaga kami ng alis. Ngayon, kung makikita dito sa video, ay yan, nakikipaglaro na siya sa mga ibang bata na masaya. At ito rin yung first time na nakabuo ng sayaw ang aking anak. Kaya yung feeling ng isang magulang ay talaga naman ay speechless, masayang masaya na nakikita ko talagang anak ko na nasa unahan pa, sabi ay ayaw daw doon sa likod pumunta. O di ba excited na excited siya? Kaya very very proud kami sa aming anak. Yan. Ito nga, solved na ako na nag-participate siya dito. Kung hindi man siya mag-participate sa mga laro, okay lang. May mga susunod pa namang mga program. Pero yung ganitong bagay ay napaka-importante. Ibig sabihin, meron siyang self-confidence. Ayan, meron siyang leadership. Tapos talagang nagwi-wait siya, hinihintay niya kung ano yung instruction. Ayan, yun talaga ang kinaliligaya namin, yung nakita namin ganyan ng aming anak.
Alam ko lahat ng parents na nandito sa Family Fun Day ay proud na proud sa kanilang anak dahil nakikita nila nag-grow ang kanilang anak. So, yun lamang. Hindi ko na binidyohan ng pagdating namin kasi pagod na kami. Ganun lamang. Maraming salamat sa Diyos. Bye-bye!